Ang legendary nga daw ng game between the Sacramento Kings pati na rin Minnesota Timberwolves ngayong NBA Cup. Well, nagtapat nga ang dalawang team, mga idol, kung saan grabe nga naman talaga ang pinakita ng mga star players from both teams. Unahin na natin ang grabing career high na itinala neto nga ni De'Aaron Fox kung saan meron nga siyang 60 points, mga idol, at ginawa niya in a very efficient way. 60 points, ang kanyang shooting sa field 63%. Ang shooting niya naman sa kanyang 3-pointers ay 60%. Sinamahan niya ng 7 assists at 3 steal. Pero mga idol, hindi nga yan naging sapat para nga dalhin ang kanyang team sa panalo. Nang dahil sa kabilang team ay nandun nga si Anthony Edwards kung saan talaga nga namang parang hindi nga alintana ang 60 points neto nga ni De'Aaron Fox, at si Edwards ay nagtala nga ng 36 points at ginawa niya rin yan in a very efficient way. 52% naman siya sa field. At ang matinding laban ngang ito, mga idol, ay nauwi dito sa ganitong possession. Pakinggan at panoorin natin, mga idol, ito nga ang nangyari.
Connected to the hip. De'Aaron, three ball. Oh, we got a 60 piece. Sets the screen. Edwards. Wow. Heartbreaker from Anthony.
At sa laban din dito, mga idol, ay ito ngang si Ant-Man ay nag-submit nga ng kanyang Dunk of the Year matapos ngang salpakan itong si Domantas Sabonis, at mukha ngang every year na lang ay may binibiktima itong si Edwards. And then pagkatapos pa nga ng laban ay may ginawa nga si Edwards dito nga sa isang Sacramento Kings fan. At ito, mga idol, nahuli cam, malinaw na malinaw, caught in 4K si Ant-Man sa kanyang ang ginawa dito sa Kings fan. Pero hindi pa nga natatapos dyan itong si Edwards kung saan sa post-game interview niya naman, mga idol, ay sinabi niya nga ang bagay na ito, hindi nga ata nakontrol ni Anthony Edwards ang kanyang emosyon at sinabi niya mga bagay na to.
How important was it to get this at the end of this road trip?
Super important, man. I mean, I don't <laughs> remember the last time.
Kaya naman sinabi ng ilang mga NBA fans ay talagang parang a legendary game nga daw ang nangyari. Parang in a few years nga daw, in a few decades ay babalik-balikan ito ang labang ito, hindi lamang nang dahil sa napanood na show at sa mga performances ng mga star players between De'Aaron Fox at pati na rin kay Edwards, pati na nga rin daw sa mga post-game na pangyayari na pinangunahan nga neto nga ni Ant-Man. At singit na rin natin, mga idol, ang nakakatawang reaksyon ni De'Aaron Fox bago pa ang labang ito. Dahil out of nowhere ay may bagong mascot nga daw itong team ng Sacramento Kings at kinagulat nga yan neto ni De'Aaron Fox, at ito nga ang kanyang naging reaksyon nang makita niya ang itsura ng kanilang ang bagong mascot.
I say I have not. <laughs> For the jerseys, we got a new mascot.
We got a new mascot just for the jersey.
Oh, what is that?
<laughs> Yeah. Meet Roy Al.
So definitely a legendary game nga ang nangyari dito nang dahil sa chaos na nangyari nga on and off the court.